Kamusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Tala Cruz at ngayon ay susuriin natin ang paksa ng mga bagong patakaran sa carry-on sa 2026 na kailangan malaman ng bawat biyahero. Papasok ka sa security dala ang parehong carry-on na laging walang problema. Mabilis kang nakalagpas sa pila at bigla sumabit ang bin, kinuha ang bagahe mo at isang espesyalista na ang nakatingin sa panukat. Akala mo alam mo na ang mga patakaran? Pero sa 2026, ang mga maliliit na detalye na hindi mo nasukat, isang baterya na nakalimutan mo, at isang partikular na disenyo ng iyong bag ay maaaring maging dahilan para mapigil ka, muling suriin o piliting i-gate check ito sa sandaling pinakakailangan mo. Isang mabilis na paalala. Ang mga airline ay may mahigpit na sukat at ilang paliparan ngayon ay may ibang paraan ng pag-scan na nangahulugang ang dating lohika na kasya naman dati ay hindi na ubra. Samahan ninyo ako dahil ibubunyag ko ang mga patibong na kahit ang mga madalas magbiyahe ay nahuhuli, at ang isang solusyon na magpapadali sa pagpasok ng iyong bagahe habang ang iba ay naiwan. Numero 1. Tahimik na nagbago ang pamantayan sa laki ng carry-on. Ito ang bahaging walang nagsasabi sa iyo. Hindi nagbago ang bagahe mo. Pero sa 2026, ang kahon na dapat pagkasya nito ay lumiit. Isipin mo ito. Dumating ka sa NAIA para sa isang maagang flight. Inaantok pa? Dala ang iyong pinagkakatiwalaang roller bag. Sa gate, isang espesyalista ang kumaway sa iyo papunta sa sizer. Tinulak mo ito at sumabit. Hindi dahil mas marami kang dala, kundi dahil ilang malalaking airline sa Pilipinas ang tahimik na binawasan ang kanilang maksimum na sukat ng carry-on ng halos 1 hanggang 2 pulgada ngayong taon upang umayon sa mga bagong protocol sa pag-scan ng Office for Transportation Security, OTS. Ayon sa mga ulat sa industriya, mahigit isang dosenang airline na ang nagpatupad ng pagbabago at marami pa ang sumusunod. Ang problema? Ang dating pumapasa sa isang airline noong nakaraang buwan ay maaring hindi na pumasa sa iba bukas. Kaya naman ang bihasang biyahero ngayon ay sinusukat ang bawat gilid, gulong, hawakan, at matitigas na sulok bago lumipad. Ang pinakaligtas na gawin ay pumili ng bagahe na kahit isang pulgada mas maliit kaysa sa pinakamahigpit na kasalukuyang limitasyon para madali itong makalusot kahit sa mga biglaang pagsusuri. Pero hindi lang ito tungkol sa sukat. Ang material ng iyong bagahe ay maaaring maging susunod na dahilan para mapigil ka. Numero 2. Mas mahigpit na panuntunan sa materyales ng bagahe. Isang mabilis na paalala. Sa 2026, hindi lang sukat ng bagahe mo ang tinitingnan ng OTS, sinusuri na rin nila kung saan ito gawa. Isipin mo na lang na darating ka sa Mactan Cebu International Airport, dala ang isang makinis na hardshell case na matagal mo nang gamit para lang itabi ito ng screener. Ang issue?
ang reinforced metal frame nito at ang makintab na reflective coating. Ang bagong protocol sa pag-scan ng OTS ay na-flag ng ilang materyales, tulad ng masiksik na metal skeleton, nakausling gulong, at kahit ilang reflective na ibabaw dahil binabago nito ang imahe sa X-ray, na nagiging sanhi ng dagdag na manu-manong inspeksyon. Ayon sa isang OTS Operations Bulletin na inilabas ngayong taon, ang nga na-flag na materyales ay maaaring magdagdag ng hanggang 15 minuto ng inspection bawat pasahero. At sa mga abalang paliparan, sapat na iyon para mamiss mo ang iyong flight. Ang mga manlalakbay na na-upgrade sa tactical o armor luggage nitong mga nakaraang taon ay natutuklasan na hindi na ito sumusunod sa mga patakaran. Ang matalinong gawin ngayon? Pumili ng magaan na polycarbonate o ballistic nylon na walang labis na pampatibay. At siguraduhin ang nga gulong ay halos kapantay ng frame ng bagahe. Kahit ang pagpapalit mula sa makintab na finish patungo sa matte ay makakatulong bawasan ang glare sa mga scanner. Pero heto ang twist. Kahit na may tamang sukat at ligtas na materyales ka, isang nakakagulat na bagong patakaran sa timbang ang maaring maging dahilan para mapunta sa kargamento ang iyong carry-on. Numero 3. Mga bagong limitasyon sa timbang ng carry-on. Ang tahimik na patakaran na masakit. Maaring perpekto ang sukat ng iyong bagahe, gawa sa mga materyales na aprobado ng OTS, pero mapipigilan pa rin sa gate dahil bigla itong naging masyadong mabigat. Isipin mo ito. Nasa Clark International Airport ka sa isang punong flight papuntang Davao, at bago mismo mag-boarding, naglabas ng portable scale ang espesyalista. Hindi na sila basta-basta tumitingin ng bagahe. Lahat ng carry-on ay tinitimbang. Sa 2026, ilang malalaking airline ang tahimik na nagbaba ng kanilang cabin baggage weight limits ng 1 hanggang 2 kilo para mabawasan ang bigat sa overhead bins at mapabilis ang boarding. Ayon sa isang IATA 2026 Travel Trends Report, mahigit 30% ng mga pasahero sa ilang ruta ang napilitang mag-gate check ng mga bagahe na lumampas sa bagong limitasyon, madalas pagkatapos ng security kung kailan huli na para mag-ayos ng laman. Ang masakit pa, kahit kasya ang iyong bag, ilalagay nila ito sa kargamento kung sobrang bigat, na nangahulugang mawawalan kang access sa iyong mahahalagang gamit habang nasa biyahe. Ang pinakamahusay na depensa ay magdala ng maliit na digital luggage scale, timbangin sa bahay, at muli pagkatapos mag-empake. Kung malapit ka na sa limitasyon, ilipat ang mas mabibigat na gamit tulad ng mga charger, libro, o cosmetics sa iyong personal item. At pag-usapan natin ang personal items, mas masusi na rin ang pagsisiyasat sa mga ito ngayon. Numero 4. Humigpit ang mga restriksyon sa personal item. Ang hindi napapansin karamihan, Ang iyong backpack o tote bag ay hindi na libreng pass tulad ng dati. Sa NAIA Terminal 3 noong nakaraang buwan, nakita ko ang isang pamilya na pinigil dahil ang kanilang mga tinatawag na personal items ay halos kasinlaki ng isang weekend bag. Sa 2026, maraming airline ang nagbawas ng sukat para sa personal items sa halos kasing laki ng isang slim na laptop case. Ayon sa isang survey ng espesyalista sa paliparan ngayong taon, inatasan na silang ituring ang mga malalaking personal item bilang carry-on na pumipilit sa mga pasahero na i-check ang bag na iyon o ang kanilang pangunahing cabin bag. Ang epekto, nawawala ng libreng espasyo ang mga pamilya at mga biyahero na matagal na nilang inaasahan. Ang pinakaligtas na gawin ay isipin ang iyong personal item bilang isang compact na lagayan ng mga mahahalagang gamit, wallet, dokumento, electronics, gamot, at marahil isang manipis na sweater. Pumili ng disenyong malambot na kayang lumiit sa ilalim ng upuan ng hindi lumalabas at iwasan ang malalaking bulsa sa labas na maaring lumampas sa limitasyon. Pero kahit perpekto ang iyong personal item, ang hugis nito ay maaari ka pa ring ipahamak sa security. Numero 5. Mas mahigpit na pagsusuri sa hugis at disenyo. Heto ang nakakagulat. Kahit na ang iyong bagahe ay pasok sa sukat, timbang at materyales, ang hugis nito ay maaring magdala sa iyo sa secondary screening. Isipin mong nakatayo ka sa linya OTS sa NAIA, pinapanood ang iyong carry-on na pumasok sa scanner at hindi na lumabas. Ipinatawag ka ahente, itinuturo ang x-ray screen kung saan ang matutulis na sulok at malalaking nakausli sa iyong bag ay lumilikha ng kakaibang anino. Ang na-update na mga gabay ng OTS para sa 2026 ay na-flag na ngayon sa mga hindi regular na hugis, matutulis na nakausli, o hindi pantay na ibabaw dahil lumilikha itong ng mga blind spot para sa imaging. Ayon sa datos mula mismo sa OTS, ang mga kakaibang hugis na bagahe ay may 22% na mas mataas na tsansa na mangailangan ng manu-manong inspeksyon. Nangangahulugan iyon ng pagbubukas ng iyong buong buhay sa harap ng maraming tao habang papalapit ang oras ng iyong flight. Para maiwasan ang abala, pumili ng mga disenyong may makinis at bilugang mga gilid at kaunting external hardware. Iwasan ang pagtali ng malalaking bagay sa labas ng iyong carry-on at panatilihing simple ang profile nito. Ngunit mas nagiging komplikado ang issue sa disenyo kapag may teknolohiyang nakakabit sa iyong bagahe at dito nagkakaproblema ang mamay-ari ng smart luggage. Numero 6. Mga panuntunan sa smart luggage at lithium-ion na baterya. Ang bahaging walang nagsasabi sa iyo. Ang iyong high-tech na bagahe ay maaring isang one-way ticket sa gate check pile. Isipin mo ito, pasakay ka na sa NAIA, ipinagmamalaki ang iyong smart carry-on na may built-in na GPS, USB ports, at battery pack hanggang sa makita ng espesyalista ang lithium-ion power bank na selyado sa loob. Sa 2026, mas hinigpitan ng Civil Aviation Authority of the Philippines, CAAP, at ng karamihan sa malalaking airline ang mga restriksyon. Ang natatanggal na baterya ay mandatoryo, at ang ilang modelo na may hindi natatanggal na baterya ay tuluyan nang ipinagbabawal. Ang dahilan ay simple. Ang sunog mula sa lithium-ion ay bihira ngunit mapanganib sa taas na 35,000 talampakan. At mabilis lang makakatugon ang cabin crew kung madaling makuha ang baterya. Ayon sa mga ulat sa kaligtasan ng CAAP, ang mga insidente sa smart luggage ay tumaas ng 14% sa nakalipas na 2 taon, na nag-udyok sa mga airline tulad ng Philippine Airlines, Cebu Pacific, at AirAsia Philippines na mag-publish ng ma-updated na listahan ng mga ipinagbabawal na bagahe. Ang pinakaligtas mong gawin: pumili ng disenyo na may madaling access sa kompartimento ng baterya at dalhin ang baterya sa iyong personal item kapag natanggal na. Kung hindi mo ito matanggal, asahan mong i-check ang buong bagahe, o mas malala, iwanan ito. Iligtas ang iyong sarili sa abala at bayarin sa pamamagitan ng pag-check ng modelo ng iyong bag laban sa ban list ng iyong airline bago ka pa mag-empake. Ang mga patakaran sa carry-on sa 2026 ay nagbago at hindi pabor sa mga biyahero. Hindi ka na maililigtas ng tamang sukat lamang. Ngayon ay haharap ka sa mas mahigpit na sukat, mga ipinagbabawal na materyales, mas magaan na timbang, mas maliliit na personal item, mga restriksyon sa hugis, at mas mahigpit na patakaran sa baterya ng smart luggage. Makaligtaan mo ang isa at panganib kang maantala, magbayad ng gate check fees o mawalan ng access sa iyong mahahalagang gamit. Ang solusyon: sukatin at timbangin ang iyong mga bagahe, pumili ng materyales na aprobado ng OTS, panatilihing simple ang profile nito, at tanggalin ang mga baterya bago umalis ng bahay. Manatiling handa at makakalusot ka ng maayos habang ang iba ay napipigil. I-save ang impormasyong ito para sa iyong susunod na biyahe. Ibahagi ito sa isang taong malapit nang lumipad. Hanggang sa muli, mag-empake ng matalino, lumipad ng ligtas, at magkita-kita tayo sa susunod.